Istorya, Tagalog Horror Stories.
Natigilan si Conrado matapos ilapag sa maliit na lamesa ang pinamiling mga pagkain mula sa bayan. Paano'y kakalabas lamang ng silid ni Aliyah. Halatang bagong gising ang babae dahil uunat-unat pa itong lumapit sa kanya. Good morning, kuya. Nakangiting bati ng dalaga nang tuluyan siyang malapitan ni Conrado. Naglandas ang paningin niya sa kabuuan nito. Nakasuot ang babae ng manipis na bulaklaking duster. Asiwang nag-iwas siya ng tingin nang matuon sa harapan nito ang mga mata niya. Yumayakap sa dibdib ng dalaga ang tela ng suot nito dahil sa kasikipan na iyon. Isinenyas ni Conrado ang mga supot sa ibabaw ng mesa at sinabing, "May mga binili akong sando, kumuha ka ng isa at magpalit ka." Malamig niyang turan bago kumuha ng isang stick na sigarilyo. Nagliwanag naman ang mukha ni Aliyah dahil sa narinig. Ang mga mata nito'y mabilis na bumaling sa kulay puting supot na nasa ibabaw ng maliit na mesa. Kinuha nito ang mga supot at inilabas ang mga damit na nasa loob. "Umalis ka pala, kuya. Bakit hindi mo naman ako ginising? Gusto ko sana na sumama sa'yo," sabi ni Aliyah na nakanguso nitong tanong. Ganoon pa man ay bakas pa rin sa mga mata nito ang pananabik habang sinisipat ang pinamili niya. Ibinuga ni Conrado ang usok mula sa bibig saka ito binalingan. "At ano, pupunta ka sa bayan na nakaganyan?" Muli niyang pinasadahan ng tingin ang katawan ni Aliyah. "Kita na nga halos ang kaluluwa mo, Aliyah eh," sabi ni Conrado. Natigilan si Aliyah at kumunot ang noo sa mga narinig. Dinedma niya ang lalaki at pinagpatuloy ang pagtingin sa mga bagong damit.
Ang ganda naman nito, kuya. Lumapad ang ngiti sa mga labi nito habang nakatingin sa isang duster na kulay rosas. Pinakatitigan nitong mabuti ang damit. Naghanap pa ito ng blouse na naroon na pupwede nitong iterno sa hawak na duster. Maliban sa iilang t-shirt at blouse, puro duster na ang binili ni Conrado para kay Aliyah. Gusto niya itong masanay sa mga damit na nabibili sa Baclaran. Napapansin kasi niya na kung hindi branded ay puro mga imported na damit na mula sa ibang bansa ang mga binibili nito. Oras na para magbago ang dalaga. Aliyah, magpalit ka na. Naaalibadbaran ako sa suot mo eh. Muling tura ni Conrado at nagpatuloy sa paghithit ng sigarilyo. Humawak naman sa kanyang bewang ang babae. Nakaarko ang isang kilay at sinabi na, "At bakit kuya? Maganda naman ako sa duster ah." Mataray nitong buwelta kay Conrado. Bahagyang umismid si Conrado. Naiiling itong bumaling sa nakabukas na pintuan kung saan matatanaw ang mga gulay na pananim ng kanyang tiyo Gado. Nang hindi makakuha ng sagot mula sa lalaki, ay kunot noong muling nagtanong si Aliyah. Kuya Conrado, maganda ba ako? Halos mabilaukan naman si Conrado sa narinig na tanong. Mabilis niyang binalingan ng tingin ang dalaga at kunot ang noong pinagmasdan ito. Kahit kasi walang make-up at hindi nakaayos ay hindi pa rin maitatanggi ang taglay na kagandahan ng babae. Paano'y tisay ang ina nitong yumao, kaya namana nito ang kagandahan ng kanyang ina. Matangos ang ilong, mamula-mula ang hugis puso ng mga labi. Tila porselanang kutis at ang natural nitong kulay na kayumangging buhok na umaalon-alon pa sa haba. Kahit ang pisngi nito ay tila nilagyan ng blush on sa pamumula. Sumagot si Conrado sa tanong ni Aliyah. Ano ba yung pinagsasasabi mo, Aliyah? Magpalit ka na lang ng damit at maligo ka. Nangangamoy ka na eh. Pagkuwa'y pag-iiba niya ng usapan nila. Magkasalubong ang mga kilay niya dahil sa inis. Kung ano-ano na lang kasi ang lumalabas sa bibig ng babae. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya Tagalog Horror Story at pakiclick na ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo.
Bahagya namang umuwang ang bibig ni Aliyah nang makabawi sa narinig na pangiinsulto ay sumimangot ito. Alam ng dalaga na hindi naman nagagandahan sa kanya si Conrado dahil lagi siya nitong sinusungitan kahit noon pa. Hindi nga niya inaasahan na mas pipiliin siya nitong iligtas kaysa sa sarili nitong ina. Okay sige, maliligo na ako pero kahit isang linggo pa akong hindi maligo, hindi ako mangangamoy no. Pagalit na wika ng dalaga pero pinilit din ngumiti nang makita ang pagtalim ng mga mata niya. Nga pala, saan ako maliligo? Tanong ni Aliyah. Ang arte talaga oh. Naiiling na sambit ni Conrado bago tinitigan si Aliyah mula ulo hanggang paa. Nakaramdam tuloy ng pagkaasiwa si Aliyah sa paraan ng pagtitig niya. Pakiramdam ng babae ay biglang nag-init ang mukha nito sa uri ng tinging ipinupukol niya rito. Maya-maya, sinenyasan niya itong tumingin sa nakabukas na pintuan. Mula sa kung nasaan sila ay natanaw ng babae ang tila isang maliit na bahay na tanging manipis na kahoy lamang ang tumatayong pader. Sa tabi nito ay may nakita siyang poso. Dito ba ako maliligo? Nag-aalangan niyang tanong habang itinuturo ito. Tumaas ang isang kilay ni Conrado at sinabing, Ayaw mo ba? Pilit naman siyang ngumiti sa binata. Hindi naman, ayos lang naman, sabi ni Aliyah kay Conrado. Tumayo si Conrado saka lumapit sa bukana ng pinto. Itinapon nito ang upos ng sigarilyo at muling bumaling sa kanya. Mag-igib ka na ng tubig na ipangliligo mo. Malapit na magtanghali, kailangan mo na magluto, sabi ni Conrado kay Aliyah. Bumaha ang matinding pagtataka at pagkagulat sa mukha ng babae. Nagpalipat-lipat ang tingin nito sa mukha ni Conrado at sa poso. So ibig mong sabihin, ako ang mag-iigib ng tubig? Tila gulat na gulat nitong tanong kay Conrado. Tumango si Conrado at sinabing, Ikaw din ang maglalaba ng mga damit, magluluto ng pagkain at maglilinis ng bahay. Sinabi ko na sa iyo to kahapon ah, hindi ba?
Makikitaan ang pagkabahala sa buong mukha ni Aliyah. Palibhasay, laki sa layaw kaya wala itong alam sa gawaing bahay. Ayaw mo ba, Aliyah? Tanong ni Conrado. Pwede naman tayong bumalik sa mansyon, sabi ulit ni Conrado kay Aliyah. Huwag, kuya. Agad nitong agaw sa sinasabi ni Conrado. Kaya ko naman lahat ng to eh. Kaya ko to gawin, sabi ni Aliyah kay Conrado. Halata sa mukha nito ang kaba. Ganoon naman pala eh. Nangingising wika ni Conrado. O ano pang hinihintay mo, Aliyah? Maligo ka na nang makapagluto ka at nagugutom na rin ako. Ibig maluha ni Aliyah ngunit wala na siyang nagawa kundi sumunod kay Conrado. Malayo na siya sa dati niyang buhay na sa bawat galaw ay may mga nakasunod siyang katulong upang umalalay sa kanya. Inilapag niya sa mesa ang hawak na supot at matuling naglakad palabas ng bahay. Sa ilang segundo, nais namang magsisi ni Conrado kung bakit hinayaan niyang mag-igib ng tubig ng mag-isa ang dalaga. Hindi dahil naaawa siya rito, kundi dahil tatlong balde na rin ng tubig ang sinasayang nito. Paano'y hindi nito kayang magbuhat ng mabibigat? Ilang beses na itong natumba at tumilapon ang dalang tubig sa lupa. Pulang-pula na rin ang mukha nito. Hindi niya matukoy kung dahil ba sa pagod o sa pagkapahiya. Ang dating prinsesa ay dinaig pa ang katulong ngayon. Ngayon na may naiiling siya habang pinanonood itong maghiwa ng gulay. Pati ang tamang paghawak ng kutsilyo ay hindi nito magawa. Bawat hiwa ng kalabasa ay halos tumalon na ito dahil sa takot. May phobia pa yata sa matutulis na bagay si Aliyah. Tumayo siya at lumapit sa dalaga. Tutulungan niya ito. Malapit na magtanghali at kailangan pa niyang umalis para maghanap ng trabaho. Ako na nga dyan, matigas niyang sabi at marahas na inagaw mula sa dalaga ang panghiwa. Napaigtad pa ito nang tuluyan niyang makuha ang kutsilyo. Ilang beses itong umatras hanggang sa maabot ang manipis na pader dahil sa takot. Dapat kasi hinuhugasan mo muna yung gulay bago mo hiwain para kapag natapos ka ng maghiwa, hindi mo na dapat kailangan pang basain ng tubig. Nang sa gayon eh, mas maging malasa ang mga ito kapag niluto mo na. Wika ni Conrado.
Nilingon niya si Aliyah at nakitang ilang beses itong tumango sa sinabi niya. Gusto niyang matawa sa itsura nito. Kulang na lang ay umiyak ito sa takot sa kutsilyo. Matapos hiwain ang mga gulay, ibinigay niya rito ang platong puno ng mga hiniwang kalabasa at sayote. Ngumiti siya sa babae bago itinuro ang kalan sa isang tabi. May kailangan pa akong puntahan pero babalik din ako agad, Aliyah. Lutuin mo na yan. Wika ni Conrado. Gusto naman niyang matawa nang makita ang pamumutla ng muka ni Aliyah. Matagal nitong tinitigan ang kalan na para bang nakadepende roon ang buhay nito. Iniwan niya sandali ang dalaga at nagpalit ng simpleng puting t-shirt at itim na jacket. Palabas na sana siya ng pinto nang bigla niyang mapansin ang babae. Tahimik itong nakatingin sa kanya at mababakas ang pag-alala sa buong mukha. Gusto niyang mailing dahil sa itsura nito, ngunit pinigilan niya ang sarili. Masyado nang nakakaawa ang babae sa araw na ito. Ah, Aliyah, mag-iingat ka. Huwag mong susunugin itong kubo. Paalala pa niya sa dalaga na naging dahilan ng pagnguso nito. Naiiling siyang tuluyang nagpaalam at umalis na. Naiwan si Aliyah na nag-iisa lang. Bumubuntong hiningang umupo ang dalaga sa bakanting upuan sa tabi niya. Maliban sa mga damit, bumili ang Kuya Conrado niya ng bigas at ilang piraso ng itlog. Kung pag-iinit lang sana ng hotdog ay alam niya. Ang problema lang ay ang pagluluto ng gulay. Hindi niya alam kung paano magluto nito na kailangan pang sahugan ng mga bawang, sibuyas at paminta. Wala siyang alam na ganoon. Hindi niya tuloy maiwasang hindi isipin ang kanyang papa. Ni minsan ay hindi nito hinayaan na gumawa siya ng gawaing bahay. Kaya lumaki siyang lagi nakadepende sa ibang tao. Ang problema, iba na ang sitwasyon niya ngayon. Wala na siya sa mansyon nila at malayo na rin siya sa kanyang ama. Humugot siya ng malalim na hangin. Sinabi niya sa kanyang sarili na, "Kaya mo to, Aliyah, kaya mo to." Ngumiti siya sa kanyang sarili at tumayo at sinimulan ng magluto. Kumbinsidong kumbinsido siya na makakaya niyang gawin ang pagluluto ng gulay. Sa isip ng dalaga, madali lang naman ang pagluluto ng gulay. Kailangan mo lang naman na pagsamasamahin ang lahat ng ingredients at hintayin itong maluto. Tumango-tango siya sa kanyang sarili. Maya-maya'y dumating na si Conrado.
Bakit hindi mo binantayan? Naiiling na tanong ni Conrado habang nakatitig sa sunog na pagkain nasa kanilang harap. Ultimo ang amoy nito, amoy sunog. Ni ayaw na niyang pag-usapan ang kulay nito dahil kasing itim ito ng budhi ni Santanas. Nakayukong lumuluha si Aliyah dahil sa labis na kahihiyan. I'm sorry kuya, binantayan ko naman pero katuwiran ni Aliyah. Pero hindi ka man lang nag-abalang ibaling matapos mong ilagay lahat sa kawali. At ano pa? Nalingap ka lang sandali. Nagtitimping pagtutuloy ni Conrado sa sinabi nito. Mariin niyang kinagat ang ibabang labi para pigilan ang sarili na magalit. Nahihiyang tumango si Aliyah. Mariin namang napapikit si Conrado. Nagpakawala ito ng malalim na hangin bago kumuha ng dalawang itlog at muli itong nagpainit ng kalan. Nasa ibabaw ng mesa ang isang plastik na plato na pinaglalagyan ng nangingitim na sayote at kalabasa. Sinubukan pa itong kainin ni Conrado, ngunit nang tikman niya, halos bumaliktad ang sikmura niya sa sama ng lasa. Mukhang asin lang at paminta ang sinahog dito ni Aliyah. Kasing lasa ng dagat. Gusto tuloy niyang magmura. Pinahid ni Aliyah ang mga luha sa sariling pisngi bago nagsali ng tubig sa baso at uminom. Sumisinghot-singhot itong nagpahid ng luha. Hindi ko naman sinasadya kuya eh. Bulong nito sa sarili habang nakasimangot. Maya-maya ay narinig nito muli ang boses ni Conrado. Asya nga pala Aliyah, may napanood ako kanina na balita. Nag-angat ng mukha si Aliyah at mabilis na tumayo. Balita saan kuya? Pinilit ang dalaga na pakalmahin ang sarili ngunit hindi maitatago sa boses niya ang paghalong kaba at takot. Bumuntong hininga si Conrado at tahimik siyang nilingon. Kalat na sa mga balita ang nangyari sa mansyon, sabi ni Conrado. Mabilis na namilog ang mga mata ng babae at bahagyang umawang ang bibig. Bigla siyang pinanlamigan ng katawan nang maalala ang nangyari sa kanila ni Conrado noong isang gabi. Ah, anong balita? Nakauwi na ba si Papa? Si Tita Trina, kamusta siya? Sunod-sunod niyang tanong kay Conrado. Nang hindi sumagot si Conrado, ay agad siyang lumapit dito at humawak sa kamay nito. Kuya Conrado, sagutin mo ko, Kuya Conrado. Okay lang ba sila, Kuya? Sabi ni Aliyah kay Conrado. Nagbuga ng malalim na hangin si Conrado bago umiling. Aliyah, wala na si Mama.
Mabilis na napatakip sa sariling bibig si Aliyah. Ang mga luha niya ay nagsimulang pumatak mula sa mga sariling mga mata. I'm sorry. Tila hangin na lumabas iyon sa bibig ni Aliyah. Agad namang umiwas ng tingin si Conrado. Binawi nito ang kamay upang kumuha ng isang stick ng sigarilyo sa bulsa nito. Sinindihan nito at dinala sa bibig. Kasalanan ko to. Kasalanan ko kaya nawala si Tita Trina. Dahil sa akin, kaya ito nangyari. Nangihina siyang napaupo sa upuan sa tabi niya at nagsimulang humikbi. Muling nagpakawala ng malalim na hangin si Conrado bago binalingan ng tingin ang babae. Matagal niya itong tinitigang mabuti. Umiiyak ito, pulang-pula ang kanyang muka. Nang hindi makatiis ay nilapitan ni Conrado si Aliyah at lumuhod siya sa harap nito. Huwag ka nang umiyak, Aliyah, wala kang kasalanan. Pag-aalo niya at pinalis niya ang luha sa pisngi nito. Umiling ang dalaga. Tuloy pa rin ang pagbuhos ng luha sa magkabila nitong pisngi. Namumula rin ang mga mata nito mula sa pag-iyak. Hindi kuya, kasalanan ko to. Kung hindi mo ako niligtas, baka buhay pa ngayon si Tita Trina. Sabi ni Aliyah kay Conrado. Aliyah, makinig ka sa akin. Mahigpit niya itong hinawakan sa magkabilang balikat. Wala kang kasalanan, Aliyah. Ang importante ngayon, narito ka. Buhay ka. Gawin mo ang lahat upang mabuhay ka. Naiintindihan mo ba ako? Sabi ni Conrado kay Aliyah. Lumunok si Aliyah at humugot ng malalim na hangin. Pilit na tumango habang patuloy pa rin sa pagragasa ang mga luha sa kanyang pisngi. Si Papa, okay lang ba siya? Tanong ni Aliyah kay Conrado. Sumilay ang maliit na ngiti sa mga labi ni Conrado. Nakabalik na si Tito sa Pilipinas. Nagkausap kami kanina. Nanghiram ako ng cellphone sa kakilala ni Tio para matawagan ko siya. Sabi ni Conrado kay Aliyah. Totoo kuya, kukunin niya na ba tayo? Tanong ni Aliyah kay Conrado. Naglaho ang ngiti sa mga labi ng binata at kapag kuway umiling ito. Gusto niyang patuloy tayo magtago, Aliyah, hanggat hindi niya sinasabi, hindi tayo pwedeng bumalik. Sagot ni Conrado kay Aliyah.
Latag na ang dilim. Tanging ang mga panggabing ibon at malalakas na ihip ng hangin ang maririnig sa buong baryo Crisostomo. Hindi kalayuan mula sa mga kabahayan kung saan nilalamon ng malalaking puno ang kapaligiran ay makikita ang dalawang taong magkapatong sa damuhan. Malaki ang ngiting makikita sa mga labi ng lalaking habang umiindayog ang hubot-hubad na katawan ng babae sa ibabaw nito. Napapamura pa ang lalaki sa bawat ungol na ginagawa ng katalik. Tila nagdedeliryo si Wangko habang nakapikit at ninanamnam ang mainit na kuweba ng dalagang nakita lamang niya kanina mula sa kung saan. Ang sarap. Sige pa, sige pa. Hindi na mapigilan pa ni Wangko ang sarili. Gusto niyang sumigaw dahil sa sarap na tinatamasa niya. Nagmulat siya ng mga mata at lumapad ang ngiti sa mga labi niya. Malapit na. Nararamdaman niya ang kalwalhatian. Ang babae naman ay pabilis ng pabilis ang pagbaba at pagtaas sa ibabaw ng lalaki. Tila sumasayaw ito habang umaalog-alog ang dalawang bundok nito sa harapan. Hindi malaman kung saan ibabaling ang ulo sa labis na sensasyong nararamdaman. Kusang gumagalaw ang mga kamay ni Wangko. Mabilis itong humawak sa maliit na baywang ng babaeng katalik. Umawang ang bibig nito at tumirik ang mga mata. Malapit na ako, sigaw pa ng lalaki. Tuluyan na itong nalunod sa makasalanang lawa. Nalimutan na nito na ang asawa at anak na naghihintay sa kanya. Makikita naman ang pagsilay ng ngiti mula sa mga labi ng babae. Nagmulat ito ng mga mata at mabilis na tumingala. Bumuka ang bibig nito at naglikha ng nakakakilabot na ungol. Doon ay bahagyang natigilan si Wangko. Tinitigan nito ang katalik at pilit na inaaninag sa madilim na gabi. Mabilis nitong kinapa ang lighter sa bulsa ng sariling pantalon na ang mga oras na iyon ay naroon lang malapit sa kanya. Nang makuha ang lighter sa loob ng bulsa, mabilis itong sinindihan at itinutok sa babaeng katalik. Mabilis na gumapang ang kilabot sa katawan niya. Iba na ang anyo ng babae. Hindi na ito maganda, kundi isa ng halimaw. Nakikita na ang mga lahat ng ugat sa mukha nito. Namumula ang mga mata at nakalabas ang pangil. Kumikibot-kibot din ang noo habang nakangiti sa kanya.
Malapit ka na kamo, hindi ba? Ano pang hinihintay mo? Iputok mo na. Tila matandang hukluban na na nanggagaling sa malalim na balon ang boses nito. Isang malakas na sigaw ang pumunit sa katahimikan ng gabi.